Sampung mangingisda sa Northern Samar arestado nang maaktuhan habang nagsasagawa ng illegal fishing. Ano to, gumagamit na naman ng dinamita? Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, R H thirty-four. May buntag mo, Jane.
Sampung mangingisda naman dito sa lalawigan ng Northern Samar ang inaresto ng mga pulis dahil sa illegal na pangingisda. Ang sampu ay naaristo ng magsagawa ng anti-illegal fishing operations ang tauhan ng San Antonio Municipal Police Station. Ayon mismo sa report ng San Antonio M P S, naaktuhan nila ang di bababa sa sampung kalalakihan na illegal na nangingisda sa karagatang sakop ng bayan ng San Antonio. Lahat ayon pa sa report ng P N P ay nasa tamang edad at pawang mga residente ng Barangay Uson, Capul, North Samar. Inaresto ang nasabing mga mangingisda dahil sa paglabag sa Section ninety-three, yung tinatawag na use of fine meshnet o lambat at illegal use of superlights of fishing light attractors ay mga pinagbabawal na pailaw habang nangingisda sa karagatang sakop ng San Antonio, Northern Samar. Dinala ang mga ito sa himpilan kasama ng mga ebidensya na nakuha sa kanila. Ayon sa P N P, patuloy ang kampanya ng P N P sa ilegal na pangingisda upang mapreserba at maprotektahan ang yamang dagat dito sa lalawigan ng Northern Samar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four, Jane Galit Bantayan ng D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
May buntag mo, Jane. Maraming salamat.